What's up mga guys? Magandang umaga sa inyo lahat, mga kaibigan, kapamilya, at kapatid. Oh, welcome back sa panibago nating uh, video mga kalodi. Uh, ngayon po ay uh, araw ulit ng uh, Lunes. Uh, sa ngayon po ay maghahanap po tayo ng uh, homeless people sa daan. At sa gayon po ay uh, mabigyan po natin ng uh, pagkain at damit. At maibsan man lang ang kanilang uh, pangaraw-araw at pangangailangan. Uh, shout out nga pala sa aking asawa dyan, kay Maring Riz Rota Garhas, at sa kanyang mga kapatid, si Belma Chalis, si Vanis Ronomeron, uh, si Amay, at si Leo Denisa. Shout out na rin pala sa Alejado family, Rota family, at sa uh, Vanessa Renomeron, shout out po sa inyo. At sa lahat ng aking legit na followers, uh, magandang umaga sa inyo lahat. So ano pang inaantay nyo? Let's go!
Parang kailan nakita kita, nahulog agad. At sa bawat araw, pagising ko, ang hanap ko'y laging ikaw. Dala mo ay ganda, walang katulad. Ang puso ko'y nabihag agad. Walang ibang hiling, ngiti mong tamis pag ika'y darating. Pagod sa aking mukha, pag niyakap mo, ang lahat ay nawawala. Hindi sapat ang oras na kasama ka. Ang nais ko'y habang buhay na. Nais kong alalahin ka, sinta. Pakinggan mo sana ang himig kong dala. Hayaan na tumulo ang mga luha. Sulitin ang saya habang nandito ka pa, sinta. Sabi mo, ikaw lang at ako. Bakit ang hantungan natin ay kayo?
Bakit ba tayo nagsimula kung siya rin lang
Target locked.
Nanghihingi po ng uh, nanglilimos po. Sa hirap po ng buhay, siyempre. Mas mainam na po yung uh, gayaan kaysa naman magnakaw. Diba mga guys? Kaya siya po yung ating uh, biyayaan ng damit at Jollibee. Yan. Magandang umaga, tay. Kumain ka na ba? Nakarami ka na? <laughs> Kunti pa lang. <laughs> Ito, may bibigay ako sa'yo. Pagkain, pang-umagahan. Hmm. Saka damit. Baka gusto mo ng damit. Ah, bigyan na rin kita ng damit. <laughs> Wala pong ano man. Kumain na po kayo. Baka kayo nagugutom na. Wala pong ano man. Sige po.
ng mangangamba kailanman. Di ko makakayang saktan puso mo na nagbigay kulay sa buhay kong walang saysay. Walang makakapigil sa aking damdamin. Ikaw lamang aking minamahal.